Hello hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Pamasa Channel, a faith healer also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 28 hanggang September 3 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice ng ating angel spirit for the sign of Virgo? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. So there's a Hermit card. So there's something the answer you need is here. So binibigyan ka na ng kasagutan sa iyong mga katanungan. So may mga bagay na magliliwanag sa iyo. May mga bagay na liliwanag sa iyo sa eksena na to. Bibigyan kasagutan, kaliwanagan, at kasagutan sa lahat ng iyong katanungan. No, nandito na yon with the Hermit card. No, parang sinasabi din dito, parang nagkakaroon ka din dito ng soul searching, na parang gusto, mayroong kang bagay na parang gusto pa matuklasan sa sarili mo. So ngayon na may lalathalan at maaari nga malaman mo na ang kahulugan talaga ng life purpose mo. And because there's something the Knight of Swords, there's a success driven. So may mga bagay na unti-unti na raw magtatagumpay, unti-unti mo na raw mapagtatagumpay lahat ng eksena, na bibilis ang takbo ng sitwasyon. No, lahat ng bagay na iyong gustong mangyari ay maaaring posibleng maganap na. And of course, there is something guys with the Justice card. There's something hustisya. Maaaring nga makuha mo talaga what you deserve. Makukuha mo yung tamang pagkakataon. Makukuha mo tong this shot or this moment dahil ito yung pinagpaguran at pinaghirapan mo. So, ano pa yung inaasahan mo? So, makukakamtan mo talaga ano man yung bagay na ninanais mo. No, basta naghirap, nagpursige ka sa iyong mga ginagawa, magtatagumpay ka. And because there's an eight of Cups, something moving forward, some of you guys, makaka-move on ka na. No, makakabangon at makakawala ka na. From what? From toxic and negative situations. And because there's something, guys, with a judgment for a wake-up call. No, paalala sa'yo na you need to pay attention. Kailangan mo talagang pagmasdan or kailangan mong maging mapagmatsyag sa mga bagay or tao sa paligid mo. No, kaya kailangan maging aware ka sa lahat ng nangyayari. No, kailangan may pakialam ka sa nangyayari ngayon sa paligid mo.
And because there's something the Five of Swords, kasi nangyayari dito with the self-sabotage, no, hinahayaan mo, no, hinahayaan mong mangyari yung bagay na yon, kaya inaabuso ka, no, hindi mo pinoproteksyonan yung sarili mo laban dito sa mga negatibong tao, no, sa mga taong abusado, no? Kaya kailangan proteksyonan mo ang iyong sarili, no, kailangan mong dumistansya at the same time. So let's see, there's a Hermit card represented with a Three of Cups at celebration coming in. So maraming mga celebration na magaganap, no, na magdadala sa iyo ng kaliwanagan at kasagutan. No, with the Knight of Swords represent with the Queen of Pentacles, there is something maturity. No, there's something mature enough and being grounded pagdating sa mga bagay-bagay at lahat ng bagay na yan ay mapapabilis na ang mga kaganapan. Na unti-unti na talagang maisasakatuparan, no, ano man yung bagay na iyong hinahangad at pinapangarap. And there's a Nine of Pentacles, there is a blossoming, no, there is a potential for abundance. Tulad ng sinasabi ko, di ba? Ano man yung bagay na pinagpaguran mo, makakamtan mo at makukuha mo ito. The hard work is paying off. No, kung ano yung ginawa mo, this is something a cause and effect. No, sa lahat ng ginawa mo, kung naging mabuti ka, naging masipag ka, naging matyaga ka, makakamtan mo ano man yung ninanais mo. At the same time, no, with the negative sides naman, kung ikaw ay hinayaan mong abusuhin ka, lahat ng bagay na meron ka ay maaaring maglaho at mawala, no? Hanggang sa kainin ka na negatibo dahil hinayaan mo yung sarili mo na gangsterin nila, diba? Kaya kailangan matuto tayong dumistansya, no? Kumbaga, nandun tayo sa pagiging, no, eh, hindi ka naman sa pagiging madamot, ha? Kumbaga, ang sinasabi dito, kailangan mo proteksyonan din yung pinaghirapan mo, diba? Hindi sa lahat ng oras kailangan natin mag-open or something, ibigay yung mga bagay-bagay, no? Kailangan natin bigyan din sila ng kaalaman, no? Nang sa ganun, hindi sila lumaking tamad or something na walang kaalaman sa mga bagay. Dapat marunong din sila i-explore yung sarili nila. Ganun yon. Now, because there's the Eight of Cups, so represent with the King of Pentacles, being a practical and maturity. So, sinasabi dito, kailangan mo may mga bagay na kailangan mo i-let go. No? Yung mga bagay na nakakasama sa iyong finances. Pangalagaan mo at proteksyonan mo ano man yung bagay na meron ka ngayon. There's judgment. Represent, guys, with the Two of Wands. No? Piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Piliin mo yung mga taong pakikisamahan mo. No? Kailangan maging mas mautak ka na, no? Mas maging matalino ka na. There is a Five of Swords, represent with a Wheel of Fortune with a good luck. There is a destiny is yours. No? Talaga magiging maganda ang ikot ng kapalaran dito. No? Magiging maganda na daloy ng sitwasyon at eksena mo dito.
Mag-ingatan mo lang, no, yung mga tao sa paligid mo, yung bagay na ginagawa dito, no, kasi nasa sayo yung ikot ng kapalaran eh, nasa sayo nakasalalay ang ikot ng mundo mo or pagbabago ng mundo mo or buhay mo. No, this is something, destiny is yours, no? There's a good karma. Depende yan, no, sa action and decision mo. There's a five sword eh. No, ginigisa ka sa sarili mo mantika dahil din sa kagagawan mo. Hinayaan mong gangsterin ka. Diba? Hinayaan mong ganyanin ka. No, nasa sa'yo yan. No? Lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo with the Wheel of Fortune. So there's the Hermit card because the Three of Cups. Represent with the World card. So something travel, guys. Some of you magkakaroon ka ng travel, accomplishment, success. At lahat ng bagay na yan magliliwanag sa'yo. And there's a Two Pentacle with a balance. No, timbangin mo lang. Ano man yung bagay na mahalaga at yung mga bagay na kailangan ng pakawalan at bitawan pa. Diba? And because there's something, the Page of Wands, good news at may magandang balita na paparating. May magandang impormasyon na darating na magdadala sa'yo ng pasabog, bulabog, ng finances and career. So there's an Eight of Cups because the King of Pentacles, represent with the Eight of Cups. Eight of Pentacles, sorry. There's an Eight of Pentacles by focus. Being dedicated sa about sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Tutukan mo. No? At pangalagaan mo ito at may mga bagay na kailangan ka na i-let go. Yung alam mong hindi na nag-serve, no benefits, yung alam mong hindi na nakakatulong for your growth and expansion. So there's, guys, there's a Page of Pentacles, invest wisely. So ngayon, napili mo lang yung bagay na alam mong makakatulong sa'yo kung paano ka papalaguin, papagyayabungin ito. No? There's a manifestation, may mga bagay na unti-unti mo ma-manifest, kailangan mo lang pag-ingatan lahat ng bagay na dumarating sa buhay mo. And of course, guys, there's something, the Lovers. No, there's something, Wheel of Fortune talaga na merong nakatadhana at nakalaan para sa'yo. No? So, meron ako nasa sense dito na maaaring magiging marupok ka. Mag-ingat ka lang sa mga taong mamahalin mo. May mga taong sinaktan at niloko ka. Huwag mo nang hayaan na maulit pa ganun ulit yung sitwasyon na yon. No? Kumbaga sinasabi din to na past is past, never come back. No? Huwag mong hayaan ang nakaraan ay manumbalik at bumalik para sirain ka muli. For the outcome, there's a strength of the confident. No, lakas naman loob mo, maging malakas ang pakiramdam mo dito. No, dahil maunti-unti ka na magtatagumpay sa gusto mo mangyari sa buhay mo, especially sa international. Kung gusto mo mga ibang bansa, gusto mong umalis, there's a possible na makakaalis ka talaga. And of course, there's something, guys, with the Ten of Cups, with the happiness. At the end of the time, magiging masaya ka. No, magiging maligaya ka. Magiging maayos ang sitwasyon mo at kalagayan mo. No, magiging maganda na ang sitwasyon mo. Mag-uumapaw na kaligayahan, basta timbangin mo lang ano man yung bagay na importante at mahalaga sa buhay mo. And this is the Queen of Wands, confident. Lakasan mo ang pakiramdam mo, lakasan mo ang loob mo.
Alisin mo yung pag-aalinlangan at takot at pangamba mo. And there's a the sun card with a pure positive outcome. Na mas magiging maganda ng kalalabasan dito, no, maganda na ibubunga dito, no, at magiging positibo ang kalalabasan dito at magiging mas maliwanag pa sa dating sitwasyon mo. No, basta sinasabi mag-focus ka lang, no, huwag mong isipin yung mga sasabihin ng iba, huwag kang magpapadaig, no, sa mga sinasabi nila against sa'yo. And of course, guys, there's something, the Queen of Cups, emotional healing. So, maging kalmado ka pagdating sa emosyon. Huwag kang padadala ng tension, ha? So, kailangan maging kalmado ka sa lahat ng bagay na papasukin mo, investment man yan. Basta it's all about finances and source of income, kailangan maging mas mautak ka. Na mas maging matalino ka. Now, because there's something, guys, with the Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. No, lagi mong pakikinggan ang iyong nararamdaman, ang iyong intuition, ang iyong pakiramdam, dahil yan ang magdadala sa'yo ng totoo at klaradong sitwasyon. So guys, let's see what is additional messages about sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. So we're back, guys. Alamin natin ano kaganapan sa buhay mo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Alamin natin, guys. So let's see. And there's a Six of Cups. Now there's something, a remnants, or may mga pinagdaan na kayo from the past about sa finances. So there's something, a lesson learned. Na matuto na kayo, no, sa mga pinagdaanan nyo, sa mga naranasan nyo, especially sa mga tao sa paligid mo. No, dahil some of them, guys, kilala ka pag meron ka. No? Dahil because kapag wala ka, tae ka. Diba? Kaya kailangan maging aware tayo sa pakikisamahan natin, lalo-lalo na about sa pera. Now, there's a Six of Pentacles, diba? So, sinasabi dito, there's something give and take. So, may mga bagay na maaaring magbigay ng impormasyon sa'yo at tumulong sa'yo, no, sa paglago mo. At may mga bagay din dito na maaaring magtutuloy-tuloy na about sa finances mo. May magbabayad ng utang, may magbibigay ng opportunities. So, basta may mga bagay na matatanggap ka dito. So, magtutuloy-tuloy na siya. So, there is something, guys, with a Magician for manifestation. No? Parang dito, guys, sinasabi ko with a mirroring, no? Parang ganun, parang mirroring, parang ano man yung bagay na nangyayari, ginagawa, no? Ganun din ang gawin. Parang sinasabi na kapag hindi ka pinansin, no? Pag hindi ka kinausap, huwag mong kausapin. No? Hayaan mo siya mag-approach, ganun. Lalo-lalo na about sa finances. Na huwag mo ipakita sa kanila na parang kailangan mo yung mga tao na yan, ganyan. Ibig sabihin na maging balance ka lang, diba? Kasi some of them, guys, parang inaabuso ka. No? Yun yung nakikita ko dito. Na parang iniisip nila, wala ka pag wala sila, ganun. Parang iniisip nito, hindi ka mag-grow, ganyan. So, kailangan maging Magkaroon ng mirror reflection, parang ganon. No, maging aware tayo sa mga taong makakasalamuha natin. There's a Magician for manifestation. Lahat ng mga bagay na ma-manifest mo na, makakamtan mo na. No? And there's a Four of Wands by celebration. No, unti-unti din dito magkakaroon ng mga selebrasyon. No? Unti-unti na magiging maganda dadaloy ng kapalaran mo. And there's an Ace of Pentacles. See, there's a big shot. A big money coming in. No, may mga bagay dito na maaaring magdala sa'yo ng bagong oportunidad, malaking pera. No? And of course, there's a Seven of Pentacles. Lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, tulad ng sinasabi ko, malalasap mo na. No, makakamtan mo na. Ano man yung bagay na pinagpaguran, pinaghirapan mo, nandito na, magtutuloy-tuloy na. No, ang ikot ng kapalaran sa iyo at magiging malaking oportunidad to para sa paglago mo. Pagdating sa love life, there is a Four of Cups. Just reevaluate or analyze. May mga bagay na kailangang pag-isipan. Na huwag ka basta-basta nagtitiwala kahit kanino, especially na may related about sa person mo. No, dahil some of them, guys, no, maaring, yun nga, there's a toxic. And there's a Nine of Pentacles, security. Do you see? Magkaroon ka ng seguridad. No, I feel something parang hindi ka tanggap ng family na person mo. Or either may mga bagay na laging nagkakaproblema, no, sa tuwing nagkakaroon ka ng karelasyon. No, laging parang o may extra o may epal lagi ang family related. And of course, there's an Emperor. Maging mature ka na. Maging grounded ka na. Don't please anyone to love you or to accept who you are, no? Kailangan na maging totoo ka sa sarili mo. Be authentic with yourself. And of course, there's an Ace of Wands for a new project, a new plan. Dito papasok ang mga bagong proyekto. Plano, opportunities sa'yo. Now, there's a Ten of Pentacles. See, magkakaroon ka ng long-term success. Long-term investments and financial security. No, there's an unexpected financial windfall. No, may paglago talaga. No, related ng love life at career mo. No, there's something, guys, with the Devil card. Sabi ko na eh. Diba? May mga taong humahadlang at humaharang sa inyong relasyon. No? May mga talaga tumututol sa'yo. Walang mali sa'yo, pero may mga tao talaga na hindi talaga, minsan talaga sa buhay natin na hindi tayo minsan gusto. No, hindi lahat ng taong nakakasalamuha, nakakasama natin, talagang gusto tayo, 'di ba? Some of them, guys, no, kahit anong ipakita mo magaganda dyan, pag ayaw ka ng isang tao, ayaw niyan. No, there's something, guys, about sa kalusugan with a Hierophant for lesson learned. So there's an education. Kailangan mo na umiwas sa mga bawal sa'yo. No, tantanan mo na yung mga bagay na nagtitrigger sa karamdaman mo. Then of course, guys, there's a Six of Swords. Kailangan nyo na makawala at makalaya dyan from unhealthy situations, from toxic environment, na nagbibigay stress, negatibo sa buhay mo. No, there's a Seven of Swords with the sneakiness. No, marami nakasubaybay. No, kaya din kung ano-ano nararamdaman mo that because of stress, no, that because of negative environment, no, there's a lot of evil eye. Talagang maraming inggitera talaga. No? Kapag ganyan ang surroundings mo, guys, kailangan mo na makawala at umalis dyan. No, there's an Ace of Cups. No, there's a something in new love. Or either there's a passion, pagmamahal sa ginagawa mo, no, palagan mo yung mga bagay na kung ano man yung bagay na meron ka. Parang ganun yung sinasabi dito.
No, and of course, there's a Knight of Cups, there's a wish fulfillment. No, magiging maganda kalusugan, magiging maganda kalagayan mo dahil nag-uumapaw ang kaligayahan at saya sa puso mo. At maaaring maging maganda na ang iyong sitwasyon. No, there's a Knight of Swords. See, sinusubukan ito with the Devil card para stressin ka. Guluhin niyang utak mo para mawala ka sa focus, sa concentration. No, pero kailangan huwag ka magpapalinlang sa kanila. No, tutukan mo ano ba yung kailangan mong gawin, priorities mo. Yun ang kailangan mong isakatuparan. So let's see, what is additional messages with the magical fairy messages advices. So let's watch this. So we're back, guys. Nandito tayo with the magical fairy messages advices. So guys, let's see. There's a holiday. So there's a holiday. This is something a gateway, not to answer to your questions or parang para ma-refresh ka. No, para magkaroon ng retreat dito, para ma-disconnect ka from the world. Kailangan mo talaga na unwind, guys. No, para makapag-isip-isip ka. Masyado ka na maraming pinagdaanan sa buhay, maraming naranasan. It's time na para magkaroon ka ng time sa sarili mo. And there's a see, I told you, connect to the nature. So, kailangan mo talaga na unwind. No, kailangan mo ma-refresh ang utak mo. No, and of course, para, di ba, makawala ka sa negatibong mundo. No? And of course, there's something that express your individuality, see? Ipakita mo talaga kung sino ka, kung anong kakayanan mo, anong bagay na meron ka, di ba? Kasi, hindi lahat ng mga tao ay, kumbaga, ayaw sa'yo. Or may mga bagay na kahit anong ipakita mo ay maaaring ayaw sa'yo. So, some of them, guys, so sinasabi dito, kailangan hindi ka magpa-apekto sa kanila. No? Kung ano man bagay na pangit, maganda sa'yo, kailangan ipakita mo. No? Kasi may mga bagay na maaaring ilalago mo. See, there's a shadow side with a moon card. Maraming bagay na marireveal dito. At the same time, yung parang treasure, no, sa sarili mo. Na parang may mga bagay na matutuklasan ka. Na parang akala mo hindi mo kaya, or may mga bagay na parang akala mo hanggang doon lang. Yung pala, lalago ka pa pala. No? And there's a distance. Sabi ko na eh, kailangan nyo lang talaga dumistansya. From what? From toxic environment. No? From toxic people. From negative environment. And there's a memories. No? Lagi mo pakakatandaan yung mga bagay na nangyari from the past. No? Baunin mo yan. Yan yung magbagay na parang magbibigay motivation and inspiration sa'yo. Sa likod ng mapanghusgang tao, mapanghusgang mundo, no? Hindi ka nawalan ng tiwala sa sarili mo. Diba? And there's a magician. So, double clarification tayo with the magician kanina, na lahat ng bagay talaga, no, nasa sa'yo nakasalalay. No, there's a reflection. So, kung ano ba yung bagay na gagawin mo, magiging impact to sa'yo. And there's a sister, guys. So, there's a related with your sister. So, maaaring May related about, may konektado talaga about dito sa kapatid mong babae. Or there's a night vision. No? Unti-unti mo nang makikita yung mga possibilities. No? Yung mga ibig sabihin ng mga panaginip mo. No? Yung pahiwatig, paalala. There's a single parent. Some of you single parent ka. Or there's a responsibilities talaga na maaaring inako mo na. No, there's an insecurities. No? Maraming bagay na yun nga, insecurities natin sa sarili at hindi mawawala yan. So, kailangan mo lang talaga i-boost yung confidence mo na may sakatuparan mo, no, at magawa mo yung dapat mong gawin sa buhay mo. Archangel Michael messages. Admit the truth to yourself and accordingly. See, kailangan mo tanggapin sa sarili mo lahat ng katotohanan. Iwasan mo magpanggap. No, hindi kaduwagan ang paglantad ng buong pagkatao mo ng sarili mo. No? Yung mga taong duwag, yung mga taong nagpapanggap sa sarili lang, 'di ba? Sa sarili nila para lang mapagtakpan na naman yung bagay na meron sila. 'Di ba? What is the Jesus loving quote said? Kung wala ka niyan, wala ka. Huwag mo ipagpilitan. No? Huwag mo ipangutang, huwag mong, kumbaga, kung saan-saan man bagay na alam mong hindi mo naman kakayanin, 'di ba? Wag, kumbaga, ipilit mo. No. Kailangan, sinasabi dito na kapag ganyan na wala ka, no, kumalma, no, maghanap ng paraan, no, para makuha mo yung bagay na gusto mo or yung priorities mo, 'di ba? Mas maganda makuha mo yung kailangan mo kaysa sa gusto mo lang. And of course, there's a peace I leave with you, my Father, I give it to you. See, binibigyan ka ng kapayapaan ng ating Panginoon tulad ng kapayapaan na binigay sa atin sa kanya ng Ama na nasa langit. Diba? What is the money Oracle deck? There's a money tree. Swerte. May swerteng dadapo. There's an enjoy your wealth. Talaga magiging masagana, magiging malago ang buhay mo. Dream coming true, you will get what you have long desires. Diba? Yung matagal mo nang inaasam, makakamtan mo yan. For angels number, 0606 with a commitment. So, kailangan tutukan mo. Ano man yung bagay priorities mo, kailangan mo tutukan yan kung gusto mo lumago ang buhay mo at sarili mo. Applying honesty and light daily is a fast track to creating peaceful and meaningful life. It's how you find solution and confront, release worries. By speaking your truth and expressing your emotion regularly, open up the best yet to come. So, see, ito yung tulad ng sinasabi ko, di ba? Maging totoo ka sa sarili mo. Di ba? Hindi mo kailangan magpanggap para lang masabi nilang ganito ka, ganyan ka. Na kailangan maging totoo ka sa sarili mo kung wala ka niyan, dead ma. Di ba? Humanap ka ng solusyon na pakakawala ka dyan sa comfort zone. Kasi mahirap naman magpanggap kasi lagi ka nagtatago. No? Pag nagpapanggap ka, nagtatago ka sa lahat ng bagay na madidiscover ng iba. Na matatakot ka mabulgar, malaman nila, ano man yung bagay na tinatago mo, takot na takot ka. So, kung ganun yung perspective mo, baguhin mo na. So, clarifying for a life situation.
Clarifying for your life situation represent with a one last move. No? You have come far on your journey. Keep going and you will soon see what you have accomplished. See? Kumbaga sinasabi dito, no, kunin mo naman yung bagay na parte, no, ng journey mo, ng tatahakin mo, at manatili ka sa ginagawa mo. At sa mga susunod na eksena, makakamtan mo, makikita mo, makukuha mo yung bagay na ninanais mo. Kailangan mong humakbang ng humakbang hanggang sa makarating dun sa gusto mo mangyari sa buhay mo. No, hindi pwedeng urong sulong hakbang, tapos aatras, o hakbang atras. Hindi pwedeng ganun. Kailangan mong hakbang ng hakbang hanggang sa makarating ka sa gusto mong mangyari. Clarifying for a love, love situation. And there's something shard of love. Past trauma, leave scars, take time to heal yourself. No? Kailangan mo na talagang kalimutan na nakaraan niya nagbigay trauma, sakit, bighati sa buhay mo. Kailangan mo tanggapin, no, na ganun talaga sa buhay na mayroong talagang down part na kailangan mo i-accept, no? Kung sino ka, kung ano ka, at yung mga bagay karanasan na nangyari sa'yo. At kailangan mo mag-proceed for another eksena na hindi na mangyari muli yun sa mga susunod na eksena mo. Diba? Kumbaga, matuto tayong palaguin ang ating sarili at tanggapin yung mga kabiguan sa buhay. Kasi yun yung bagay, parang yung pain na yun, this is something that becomes your strength, no? And of course, to become a power, ganon. No, there's a shadow work represent what? Kasi walang nagiging magaling na hindi nagdaan sa pagkabigo, di ba? Ganun yon. Minsan din yun naging, alam mo yung mga masters na yan, yung mga magagaling na yan, hindi naman yan naging magaling agad eh. Kaya, kumbaga dumaan yan sa part ng katangahan, gano'n. And there's a spiritual awakening. Di ba spiritual awakening, parang minulat ka or gigisingin ka dito. Sit with your shadow is the way to enlightenment. See, tulad ng sinasabi ko, no, kailangan mo umupo dyan sa bagay na kinakatakutan mo. Kung hindi mo haharapin yan, hindi mo makikita ang tunay na liwanag. Example, no, nasa madilim na part ka, may makikita kang sinag liwanag na magre-reflect sa pagkatao mo. Makikita mo ang anino mo. Yun yung bagay na kinakatakutan mo, na kailangan mong harapin sa bawat kilos, sa bawat galaw mo, sumusunod yan sa eksena mo. So, kailangan mong harapin yan at lagpasan ng takot na yan hanggang sa makamtan mo na ang tunay na liwanag at makita mo kung ano ba talagang totoong imahe ng iyong kumbaga, anino na yan. Diba? Hanggang sa makita mo ng kahalagahan ng sarili mo. No, ganun siya, guys. So, kailangan mong harapin ang takot na yon. What lies beneath will the future?
So what lies beneath with the future with the check yourself. See, tulad ng sinasabi ko, kailangan mong tignan ang sarili mo kung okay ka pa ba, no? Kung tama ba yung ginagawa mo sa sarili mo, diba? So let's see what is the clarify, what is the part of the light represent what? Lagi mo papakatandaan, lagi mong titignan ang sarili mo. Kung kaya pa ba, laban pa ba, diba? There's something, guys, we return to the heart, no? Lagi kang babalik sa puso mo, no? Talagang lagi kang babalik sa mismo nanggagaling dyan sa puso mo. Kung ano ba talaga yung nilalaman yan, no? There's a passion and love and compassionate, diba? I breathe in the light and return to the essence of my soul. The present moment is stillness. I calm my thoughts and focus on my heart, where my true light, my greater resides here. I find inner peace reconnecting with the core of who I am. In the quiet space, I reconnect with the divine essence with me. See, di ba? Sa mga part na parang tahimik, doon mo makikita, no, ang iyong sarili, ang kahalagahan lahat ng mga bagay na ginagawa mo. Manatili ka at bumalik-balik ka sa puso talaga. Ano ba talaga yung purpose mo? Ano ba talagang gusto mong gawin sa buhay mo? No, doon mo makikita ang buong sarili mo. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. So guys, we're back. Nandito na tayo, no, with a pick a card, yes or no. So umpisa na natin with the number 1. Kung sino nakapili na number 1, let's start. There is a yes. Fulfilling your desire, being refreshed, moving. So, ibig sabihin dito, no, makakapagsimulang muli na nung eksena mo at makaka-move on ka na sa mga bagay na nangyari sa'yo at maaaring makakamtan mo na anuman yung bagay na ninanais mo. Number 2, there is a no. Having blind spot, what you see isn't real. No, itong bagay na to na nakatutok sa'yo, hindi porket nakikita mo yung bagay na yun ay totoo na. No, kaya kailangan pag-ingatan mo. Hindi lahat na nakatingin at nakangiti sa iyong harapan ay maaaring pumapalakpak kapag nakatalikod ka. Kaya kailangan pag-ingatan mo. No, dahil hindi lahat ng mga tao totoo at tapat sa'yo. Number 3, there's a no again. Burning out, not carrying your drive dies quickly. See? Kumbaga, wag mong hayaan na maupos ka, na tuluyan ka masira. Wag mong pagpilitan yung sarili mo sa mga taong walang pakialam sa'yo. No, kailangan mong kumawala at umalis dyan sa mundong yan at kumbaga tutukan mo ang iyong sarili. No, at mahalin mo kung ano man ang bagay na meron ka. So guys, this is a weekly gabay for the month of August 28 hanggang September 3 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos.
Updated kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you next video. Bye-bye and babush.